Hello mga kapapa, so kumusta kayo? So welcome back ulit sa aking YouTube channel. So kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, so mag-subscribe ka at huwag mo rin kalimutan na i-like ang video na ito. Okay, so ngayon, magluluto na naman tayo ng hapunan. Kasi hindi ako kumain kanina ng kanin. So ngayon ako kakain ng kanin ngayong hapunan. So magluluto tayo ng silog. Okay? Silog yung lulutuin natin ngayong gabi. So nagsaing na ako kaninang tanghali. Hindi lang ako kumain. Ayan. So isasangag ko to. Wait. Ah, ang dami. Naparami na naman yung sinaing ko. So, magsasangag tayo. Ayan. So, bumili na ako ng hotdog, saka dalawang itlog, saka sibuyas. Kasi meron naman ako ditong stock na corned beef. Ayan. So, gagawin natin hot silog, hotdog sinangag itlog sa corn silog. <laughs> Corned beef sinangag itlog. Ayan. Alam niyo ba, kung nakain kayo ng corned beef sa Jollibee, ito yung ginagamit nila na brand, Pure Foods. Promise, kung nakain kayo ng corned beef sa Jollibee ng breakfast, ito yung ginagamit nilang brand. Di ba ang sarap? So, magkakape tayo. Hindi pa ako nagkape kaninang hapon. Ano bang ginawa ko kanina? Nagpaano pala ako? Ginamit ko yung yung pang-vibrate sa tiyan, yung pang-paliit. Anong oras na ba? Magna-9 na. Oh! Kano lang tayo ng kanin. Hahatiin lang natin to para hindi ako maparami. Yung hapunan natin parang pang breakfast. Gusto ko sana goto eh. Yung pabings. Kaso tinamad akong bumili. Ang layo. Napapansin niyo ba, pag nagsasangag kayo, parang nagta times 10 yung, or parang nagmo-multiply yung kanin, di ba? Biglang dami pag sinangag. Pero pag hindi niyo sinangag, kakaunti. Yan, okay na yan. Tapos bawang.
Maraming bawang. Ayan, pag solo living ka lang, hawak mo yung oras. Kung anong oras ka kakain, kung anong oras ka magluluto, kung anong oras ka, ano ba? Kung anong oras ka matutulog. <laughs> Ah, kambal. Kambal yung bawang. Yan. May naano akong ano. May nagawa akong recipe sa sardinas na masarap. 'Di ba ano lang bang alam yung recipe sa sardinas? Torta, ginisa, ano pa ba? Yun lang, torta, ginisa. Oo. Masarap i-try niyo yung ano, yung halimbawa ginisa niyo yung sardinas, tapos lalagyan niyo ng ano, ng sinigang mix. Ang sarap. Nalalasa mo yung ano, asim. Basta masarap siya. Sa likod tayo magsasangag. <clears throat> Gawa na yung kawali nga dito is hindi flat yung puwet. Tara, doon tayo. Lagyan tayo mantika. Yung use oil ko dito, yung use oil ko is yung pinagprituhan to ng manok. Ayan. Lagyan na natin yung bawang. Ang init, ah. Okay. Ayan yung bawang natin.
Ito yung kawaling sinasabi ko sa inyo nung nakaraan. Yung ginawa ko na lang ihawan. Lagyan natin yung kanin at sunog ng bawang. Yan. Kalahati lang. At mapaparami na naman yung kain natin. Yan. Haluin lang natin ang haluin. Maglagay tayo ng asin at magic sarap para mas sumarap. Konti pa. Mag-add pa tayo ng kanin para merienda mamaya. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Oh. Pwede na. Tikman natin. Sarap. Luto na yan. Patayin na natin. So, ito na tayo magpiprito ng itlog sa loob. Yan, dito tayo magpiprito. Bangunahin natin. Prito muna bago corned beef. Yung sangkalan. Kape. Tender juicy.
Pag nakain kayo ng mga ano, ng sausage sa mga ano, sa mga burger stand, di ba parang hindi luto yung loob ng ano, no, ng hotdog, ng sausage. Kasi niluluto lang nila yung labas. Ginigrill lang nila yung labas. Kaya natatakot akong bumili doon ng ano. Natatakot akong bumili ng mga sausage, sandwich, mga hotdog, hotdog. Gawa ng hindi mo sure kung luto talaga yung loob o hilaw. Siyempre, hindi mo naman malalasahan yun kung hilaw eh. Yan, pag nagigisa ako ng ano, ng corned beef, gusto ko maraming bawang, sibuyas. Saka hindi overcook yung sibuyas. Gawa na pag medyo hilaw pa yung sibuyas, matamis-tamis. Circle natin hiwa. Hindi pala nakatapat dito yung electric pan, mga banas. Tapat ko lang yung electric pan. Hindi ba't pangako mo na una? Ay, hindi ko pala nalagyan ng liquid seasoning yung sinangag. Hotdog, sibuyas, at ang ating favorite na corned beef at dalawang chicken itlog. Chicken itlog. Wow. Tapos lagyan natin yung hotdog. Wow. Masyado malakas para hindi masunog agad. Ayun. Sunog agad.
Sunog agad yung hotdog. Oh. Lakas ng apoy. Rolling-rolling natin yung hotdog para hindi masunog. Rolling in the deep, you have my heart. So, hindi ko na alam. Yung kape. Pangit pala magkape sa glass cup. Ang bilis lumamig. Pag may nakakita ulit ako na magandang kapihan sa TikTok, papalitan ko na to. Ang bilis lumamig yung kape. Kumpara dun sa mga, yung maliliit kong cup dati, binigay ko na sa kapatid ko eh. Nung bumili ako nito. Bilis lumamig ng ano, kape. Ayan. Alagaan lang natin sa ikot-ikot para hindi masunog. Ayan, oh. So, Merry Christmas and Happy New Year. Ayan. Lalagyan na tayo ng itlog. Nagkaroon tuloy ng ano, ng sunog-sunog yung mantika gawa dito sa hotdog. Ito yung mahirap sa part ng itlog. Baka tumilapsi. Oh. Very good. Ayan. Sprinkle lang tayo dito ng konting salt. Ayan. Gusto ko yung ano, hilaw yung ano, dilaw. Ayun oh. Nagkaroon siya ng ano, yung tutong ng hotdog. Up, dandahan, baka masira. Very good. Hindi nasira. Yehey! Hindi nasira. Ilagay na natin yung sinangag. Tayo kakain na.
Okay na to. Lagyan natin ng mantika. Ito ay bago pa to. Kaso paubos na rin yung mantika natin. Ubos na nga eh. Anong paubos? Ubos na. Ayan. Kaunting mantika lang naman kailangan natin. Yan, lagyan natin yung sibuyas. Itayin lang natin siya. Ang maganda dito sa Pure Foods, hindi mo na siya kailangan timplahan pa pag ginisa mo. Kumpara doon sa ibang brand, na nagluluto ako nung dati, pag ginigisa ko, nilalagyan ko pa ng pampalasa, halimbawa Magic Sarap or asin. Dito ay hindi na. Lagyan natin yung corned beef. Yan. Tulog na tulog. Hirap nung kunin ah. Ayan, o, di ba? Ihiwa-hiwalay muna natin yung sibuyas para kumapit yung lasa ng corned beef sa sibuyas. Yan, nakita nyo yun, oh. Buo-buong taba. Sarap nito, oh. Litid. Litid yan.
Ayaw humiwalay itong sibuyas na to eh. Yun. Okay na. Patayin na natin. Ayan, luto ng ating corned beef. Yan. Silog tayo ngayon, silog. Ayan. Silog tayo for tonight. Silog. Kakain na tayo.